Eh bakit yung, eh bakit yung nagdako ng limpak-limpak?
Eh, kasi nga, may pera sila, ako wala.
Hindi, yung limpak-limpak, lumaya, lumayas na eh.
Ayun nga yung pinagkaiba.
Lumayas na?
Ang kaya lang nila ay yung mahihirap.
Oo.
Di ba?
Tama.
Sabi nga ni Manong Chavit, sabi niya, dito sa Pilipinas, hindi daw nakukulong yung may pera.
Tinaboy nyo?
Mm.
Oh.
Pero yung walang pera, nakukulong.
Oh, harap-harapan niyang, harap-harapan niyang sinabi yon.
Walang pera, nakukulong. Ganyan ang ating uh, sistema ngayon dito sa atin. Uh, pag wala kang pera, kulong ka kagad.
Oo, ganun daw sistema dito.
Pag uh, nagsalita ka laban sa mga magnanakaw, ikukulong ka. Para saan? Para yung mga pagnanakaw nila ay matakpan.
Tama.
Tuloy-tuloy.
Ganon.
Ganun yun.
O, magbenta ng bigas ng twenty?
O, ngayon, nakukulong ako kasi nagsasalita ako laban sa mga magnanakaw.
Oo.
Oh, nagbenta ng bigas ng twenty?
Di ba?
Ikaw, Chada.
Eh, pero uh, sa mananalo na tayo, mananalo tayo.
Nagbenta ng bigas twenty! Kalamidad pa!
<laughs> Ang daming uh, problema sa ating bansa ay ako pang uunahin.
Isa ng hustisya dyan!
Oh.
Oh.
Ang daming calamity na nangyayari sa ating bansa.
Mm.
Ang daming problema na dapat resolbahin.
Kasi,
Ako pa yung inuuna ng gobyerno na basura ng bansa.
Oh, dapat inuna si ano, yung si Tambaloslos.
alam mo kung bakit? Na-threaten sila kasi nakalagay ka sa TikTok, maraming nanood.
Pati mo, marami nanood.
Ah, oh, marami nanood.
Oo. Sinishare nila at saka kung ano sabi ko nga doon sa isa kong kaibigan, alam mo, hindi na natin dapat pag-usapan yan dahil may abogado nang hahawak niyan. Kasi pag pinag-usapan pa natin yan, ay hahaba pa ang diskusyon.
Ah, pang discussion. So, wala na tayong problema. May abogado tayo. Apat ang abogado na sasama sa atin.
Saka pinaliwanag ni Brother Efraim nasa, nasa video eh.
At at si piniliwanag din ni Attorney Topacio tungkol yan eh.
Maliwanag na maliwanag.
Oh, tungkol dyan. So, ang ano pa kasi dyan, parang
O si Attorney Topacio.
So ano yung kasama natin si Attorney Topacio?
dinadawit nila ako doon sa uh, March uh, trillion na uh,
Sabi ni Hazel Aquino, kuya,
Ha?
uh, trillion March peso.
May trilyon.
Kuya Mozart,
Uh, parang dinadawit nila ako doon.
Ay, akala ko may trilyon ka eh. Akala ko sinama ka sa may trilyon eh.
So, parang kasama ako doon sa group na yun. Parang inaano nila ako kaya pinadala.
may tama ka.
Pero so, wala, wala yan.
May tama.
Wala.
No?
Wala yan.
Kaya pwedeng kasuhan.
Sino, sino, sino ang abogado natin na sasama sa atin sa
So, yung mga abogado natin na uh, identify na dyan si...
Attorney Topacio?
Basta,
Mm. Basta
Hindi.
uh, malalaman natin yan sa
malalaman nyo.
Wag na, wag na.
Monday.
Surprise lang.
Uh,
Ah, sa Monday.
Surprise lang.
surprise natin.
Tama ka ba? May tama ka talaga.
Sa Monday yon, alas nuwebe ng ano.
Monday po, alas nuwebe, doon nila ako sa C I D G, uh,
Maris,
P D I G.
Ay, maaga pa pala.
Mm.
Maaga.
T V.
Sa Crame
Kahit alas siyete na doon ka na.
Mm.
So, yun. Doon na lang kayo magkikita ng mga abogado.
yung ninanakawan na nagrereklamo sayang office kinakasuhan.
Ayan, di-depensa natin kung anong dapat i-depensa natin kasi hindi naman tayo kasama doon. Unang-una, nakita sa mga live, sa TikTok, sa mga nagpo-post na vlogger kung paano ko uh,
Robin, Sherwin Robles.
Sinabihan, mga kabataan.
inaawat, sinabihan yung mga kabataan ng gugulo.
Mm. No, siyempre.
Diba? Mula nung September uh, three thirteen, andun ako, sabi ko, andito kami, hindi para manggulo, hindi ang kapulisan, kasundaluhan ang uh, kalaban natin.
Mm.
Pinost pa nga ng uh, Philippine Army yung video ko na sinasabi kong hindi ang kapulisan, hindi ang kasundaluhan ng ating kalaban at hindi ang gobyerno.
On.
Ang nakaupo sa gobyerno na magnanakaw ng mga politiko ang pinapalis natin.
So, yun ang ano natin. So marami tayong ebidensya may ipapakita na
Oo, ah, napanood ko yung malinaw na malinaw yung ah, mensahe mo doon.
Binanatan mo pa yung kabataan doon eh. Sinabihan mo sila na huwag kayong kumampi.
huwag kayong kumampi sa mga N P A,
Oo.
Oh, di ba?
C P P N P,
Oo.
Mm.
nagre-recruit ng mga ano sa...
At saka yung isa pa
Oh, what is hindi tayo N P A?
Eh, kaya tayo ginigipit ngayon.
napanood ko doon, yung ano,
Eh, kasi tayo, lumalaban tayo sa mga magnanakaw.
Yes.
Eh, para maitago ang kanakaw-nakaw, mga nakawan na yan, eh,
oo.
Oh.
kung sino ang mga speaker, ay, ipipitin.
Ah, panood ko yon at
Ikukulong.
Ang laki ng bulsa eh, no?
ah, sinabi mo pa na
Laki ng bilyon, no?
Hindi ba ang speaker ngayon pinalayas?
ano magagawa ng bato ninyo kung aarmalighting kayo.
Pinalayas?
Oh, di ba?
Para matakpan?
Oo.
Sino ang speaker?
Ikaw naman.
Sino ang speaker? Na yan!
Ikaw naman. Si Romualdez!
Ah! Yan!
Yan!
Yan! Yan!
Yan!
<laughs>
So, ayun.
Ba, sigaw ka!
Mainit na, mainit na.
Sumigaw ka! Sino speaker yan?
<laughs>
Tanong ka ng tanong eh!
Oh, sumigaw ka! Sino yun? Bilisan mo!
Para mag-viral?
Oh, yun!
<laughs> Ayun!
Ganyan ang matapang! Eh, di ba?
Oh.
I-explain na rin ni ano, sino ba yung isang vlogger?
Billion-billion eh.
In-explain na rin niya yung mga nangyayari na yan eh.
Oo nga eh.
Si ano, di ba?
Brother Travel.
Si Brothers Traveler nga eh.
Eh, akalain mo eh, para akong terorista inatake sa bahay, ang dami-daming pulis.
Saan? Sa Maguindanao?
Armado sila.
Sa Maguindanao?
Oo.
Mm.
Doon sila.
Armado, eh, tatlong van yung pulis.
Oo.
<laughs> Ang dami nila, lahat sila, mga high power.
Pero wala na wala nakakuha na video, wala naka-video.
Wala, picture lang. Ah, hindi, hindi, hindi nila na videoan kasi yung mga tao natakot bakit may pulis.
Living beside Park ayaw.
Ay, dapat na videoan 'yon.
Walang armor car ha.
Oo.
Wala naman.
Caliber ha.
Re- viral 'yon.
Walang sum walang sumugod na tangke di gira.
Oh, walang tangke, pero parang may mga ano sila, mga
Usap tuloy.
mga high power.
Oh, sabi ni Chada.
Oo.
Eh, kawawa naman.
Samantala, yung identify talaga ng magnanakaw, hindi man lang magkulong-kulong.
Alam mo, Chada, no?
Kawawa naman tayo.
Oh, demonyo talaga.
Sino pong abogado nyo?
Hindi mo talaga kilala.
Ah, malalaman natin yan sa Monday.
Tawagan natin sila attorney
Hindi, okay na yan. Okay na.
na mga lawyer.
Meron tayong mga abogado na ano.
Na alam na niya, alam na niya yan. Alam na niya na kina. Kasi siyempre, ito ang lumalaban, itong kabataan na matino.
Nandiyan na number one ng abogado sa Attorney Bonifacio.
Ah, yung mga kabataan dyan, sana sa mga kabataan dyan na nanonood, pag nakulong ako, dapat lumabas kayo, lumaban kayo sa boses nyo.
Lumalaban. Tama.
Huwag tayo pasusupil sa mga punyetang mga kurakot na yan. Ha?
Idol ko talaga itong batang ito, sa totoo lang.
Tayo pa ano sa mga, huwag tayo matakot. Estudyante ka, ano ka, matakot ka sa mga politiko.
Kasi kung walang mamamayan, walang!
Politiko na magnanakaw. Isa pa, huwag kayo matakot sa loob ng kulungan.
Yun! <laughs>
Ang ganda ng loob ng kulungan.
Oh.
Nakahiga ka lang, may pagkain.
Oh.
Ano problema mo doon?
Oh. Si Tatay Digong nga, kinulong, no?
Eh, mas maganda
Ito
Si
pa eh kung sa House of
idol.
Tatay Digong nga, kinulong,
Dito
Representative ako, di ba?
no? Si Tatay Digong nga, kinulong.
sila ano, pati sila Kuya Park.
Mas maganda pa kung sa House of Representative ako imbestigahan.
Dito rin sila Placido.
Kasi bakit? Kahit i-contempt nila ako, i-air ko naman yung sa...
May dala silang generator. May dala silang generator.
<laughs> Mas mapapalapit ako sa mga magnanakaw diyan. <laughs> So, sige, so yan.
So ito yung uh, mainit ngayon, no, uh, mensahe ni Kuya Park.
Thank you.
At uh, sama-sama po tayo sa Monday at uh, inimbitahan siya ng uh, C I D G, no. Ang masaklap pa ay uh, hindi lang natin nakuha ng, ng uh, video yung pag-iimbita sa kanya, ay para siyang uh, tinuturing na sa C I D G daw, sir.
Saan sa Monday? Sa I D G? Sa Crame?
Oo, sa Crame. So kailangan ng ano natin doon para suporta.
Makakapasok ba yun sa loob?
Uh, pwede daw, sabi, at uh, may apat na abogado siyang kasama at uh, mga vlogger.
Ah, okey.
Uh, oh, nine ng umaga.
From Crame? Bakit daw, sir?
Ay, ito nga, itong uh, nangyari sa ano, so siya yung tinuturo na, oo, at uh, malinaw na malinaw.
Kasama sa nanggulo?
Napanood mo naman, di ba, yung mga mensahe niya.
Oo, napanood ko nga, oo.
Ito yung ganap dito, idol.
No? So, ano lang naman, uh, papaliwanagin lang.
Hmm.
Pero pag nagkamali siya, o di kaya kung hindi siya sisipot,
Oo.
Kaya minsan
so uh, doon siya hanapan ng ano na. Pero sa ngayon, uh, malalaman natin sa, oh, pinatawag lang, imbitahan lang.
So, parang ano lang pala, parang pinatawag lang siya? Ah, okey.
Pero ang masakit, eh, ang dami daw, armado daw lahat yung nag-imbita sa kanya. Naka full ano sila talaga.
Hmm.
Uh, so, yun yun. At uh, yan po mga kababayan, mga ano, abangan po ninyo si Kuya Park, yung tagapagsalita natin dito sa May People's uh, Initiative, at uh, siya ay uh, ini, in, inimbitahan sa ano sa C I D G, no, kung saan at uh, ay doon natin malalaman kung anong uh, mga katanungan, no, at uh, kung anong mga magaganap sa October six, uh, nine ng umaga, ano. So sana po ay uh, bigyan po tayo ng lakas at uh, magandang pangangatawan sa araw na yon at uh, para tayo uh, makadalo, no, at uh, makapagbigay tayo ng uh, update, no, sa mga pangyayari. So ayan po, magandang uh, gabi, no. Ito yung uh, bagong-bagong uh, nakuha nating uh, impormasyon uh, ngayong gabi, no.
Kaya may prinsipyo ko, pinangahawakan na alam kong nasa tama ako, eh, ba't ako matatakot mamatay? Alam ko nasa tama ako, eh, hindi nakakahiya na makukulong ang isang tao na lumalaban sa magnanakaw. Ang nakakahiya ay yung lumalaya ang magnanakaw. Hindi nakakahiya na makulong ang isang tao dahil lamang sa lumalaban niya sa mga magnanakaw. Hindi yun kawalan sa isang tao, hindi yun kahiya-hiya sa isang tao.
Kasi nabubuking, nabubuking sila eh.
Yes, of course. Yan ang ano dyan. Kaya ginigipit tayo ngayon. So, hindi ako mahihiya, hindi ako matatakot na makulong.
Kayo daw yung kwan eh, kayo yung sample ng mga kabataan na maaaring lumaban sa
Oo.
Na, uh,
At ang sabi nila sana lahat ng kabataan ay kay tulad kay Kuya Pao.
Eh, dapat sana, mga Gen Z dyan ay lumabas. Tumayo tayo sa mga sarili nating paa. Huwag tayong uh, pakampante sa mga politikong magnanakaw. Diba?
alam mo yung brother, alam mo,
Nasa kamay natin eh.
Kasi, naniniwala ako doon sa
Ang uh, kapakanan ng ating bansa, nasa kamay ng kabataan yung uh, pag-unlad ng ating ekonomiya.
mga corrupt na politiko. Sabi ng Bible ay tama po yan.
At huwag tayong susuko kasi magtatagumpay tayo. Mananalo tayo mga kabataan kasi tayo ang anak ng bayan.
Dapat talaga ipaglaban ang totoo yan.
Magtatagumpay tayo laban sa mga politikong magnanakaw sapagkat atin ang bansang ito.
May isang iyan.
Tama, tama, tama.
Oo.
Eh, huwag kayong pasusupil sa mga politikong uh, walang ginawa kung hindi pagpapahirap at magnakaw sa kaban ng bayan. Hindi po pwede.
Huwag tayo mag huwag tayo magpasupil sa mga pol-politiko.
Yes. Hindi po pwede na yung mga kagaya natin mga ordinaryong tao naghihirap.
Pol-pol eh. Oo.
Di ba?
Tama naman ano.
Naghihirap tayo sa pag-aaral natin. Naghihirap tayo sa pagtatrabaho natin. Wala tayong kali, ano eh, nag-aaral tayo, naghihirap tayo sa pag-aaral. After ng trabaho, after ng aral natin, nakagraduate tayo, naghanap ng trabaho, nahihirapan tayo maghanap. After natin makahanap ng trabaho, nag-work tayo, nahihirapan tayo. Tapos yun pala, sa kabila ng paghihirap natin, hindi na tayo nakakahinga sa kapaguraan hanggang pag-aaral, hanggang pagtatrabaho, hanggang sa may asawa.
Nanakawin.
Yun pala, yung mga politiko, ninanakaw lang ang pinaghihirapan natin, hindi wala silang ma-implement sa ating bansa.
Nanakaw. Tama.
Hindi, hindi nila magawang palawakin ng ekonomiya, hindi, hindi nila mabago ang sistema sa ating bansa. At ang pinakadugyot pa dyan, yung tayo na lumalaban na mahihirap sa mga politikong magnanakaw, tayo pa ang ginigipit.
Yan.
Samantala yung nagnanakaw ay nakakalaya.
Tama.
Di ba?
Tama.
So yan ang mali sa ating bansa. Uh, kung sino pa yung lumalaban, siya pa ang ginigipit.
Tama.
So para sa mga loyalista, hindi ka hiya-hiya sa isang tao na makukulong dahil lamang siya ay nagsasalita at lumalaban sa korupsyon.